Habang papunta kami sa aming bahay dito sa may General Trias, Cavite, sa layo ng biyahe namin, nakaramdam kami ng gutom at naghahanap kami ng makakainan. Dahil petsa de peligro ngayon, may natagpuan kaming murang tapsilugan at eto pa, mga mare, isang pinakamurang milk teahan. Nag-start to sa 19 pesos only. Saktong-sakto lang ang budget namin. Alam nyo ba? 100 pesos lang. At may sukli ka pa. Nakatipid ka na, nabusog ka pa. Good for 2 pesos na yan, ha? Saan ka pa? Dito lang yan sa General Trias, Cavite, Castillon Home, Phase 2. Sa mga di pa nakakaalam, meron silang page at pwede-pwede silang kontakin dyan. O ayan, nakakagutom talaga. Ito na yung tapsilog nila. Kaso walang tapsi, kaya silog lang. Pero in fairness, masarap ang garlic rice nila dito. So ayun, ito na ang kanilang 19 pesos na milk tea. O tiyan, i-shake-shake lang, sabay butas. Masarap ang milk tea nila dito. Marami kayong flavor na mapagpipilian. Kaya puntahan nyo na yan, lalong-lalo na sa mga taga rito. Ipipin ko na lang dito ang kanilang address. Follow, like, and share for more videos. Maraming salamat!